Kamusta ka? Nag-iisip ka ba na mag-tour sa Catanduanes? Then, ang gusto mo na lodging vibe ay malapit lang sa dagat, malinis at mura? Then, this video is for you! In here, we were traveling to our Catanduanes destination, ang Baras. Doon kami nakapag-book ng five days and nights accommodation since malapit lang siya sa beach, mura at accessible din sa mga destinations na pupuntahan namin at sa mismong travel coordinator namin slash driver slash guide na si Kuya Alan Valcueva ng Catanduanes Alan's Capade. Papunta kaming Puraran. Two ways para makarating doon. Una, you can travel by van from Virac Port going to Gigmoto that will cost you around one hundred pesos per head. Second, mag-Cat Island bus kayo. Tandaan, ang bus biyaheng Puraran ay may oras, seven A M to two P M lang sila. Samantalang ang van naman, wala naman silang designated schedule as long as may pasahero at mayroong available na masasakyan, pwede kayong bumahe. Nagpababa kami sa Puraran at doon naghihintay yung kapatid ni Kuya Alan para ihatid naman kami sa aming booked accommodation. I only paid five thousand pesos for five days and nights. one thousand peso per night, apat na kami. Ang nagustuhan ko pa sa kanya, in less than five minutes, nasa beach na ako. This is the cottage that I was talking about. Dalawa yung room niya tapos may C R na sa loob. Kung nagugutom naman kayo or gusto niyo mag-relax, gusto niyo mag-beer, meron silang kantin dito. So yan siya. Fan cold lang, walang aircon, pero komportable sobra. May shower na pero walang hot and cold. Budget package na sobrang sulit. Cottage for four to five people, pwede sa family or sa barkada, sariling C R, malinis, malapit sa beach at may vibe pa. Kung gusto niyo ng mura pero bonggang beach stay, ito yung sagot. Tita Ice Surfers Inn. Matatagpuan sila sa Puraran, Baras, Catanduanes. May available din silang kwarto na may mga aircon. Kung gusto niyo mag-book, isearch niyo lang sila sa Facebook, Tita Ice Surfers Inn. Available din sila sa Agoda. Or pwede niyong i-contact si Kuya Alan Balcueva ng Catanduanes Alan's Capade para makapag-book kayo ng inyong Catanduanes tour. At syempre, makapag-book na rin kayo kay Tita Ice Surfers Inn. Magkapit bahay lang silang dalawa. Paniguradong saswak to sa budget ng tropa o pamilya nyo. Then, less than five minutes walk, makikita nyo na ang Puraran Beach. Nakaka-relax dito, malayo sa polusyon at malayo sa ingay ng city. Stay tuned for more of my Catanduanes Capade videos. Thank you for watching!